Mga kapatid, pupunta tayo iba't ibang lugar sa mundong ito, may lugar talaga ang kaaway. May grupo talaga ang kaaway. Kaya nga meron mga antichrist eh. Di ba? May mga antichrist. May church ni Satan. Kahit dito sa Pilipinas, tagulang. Pero sa lugar, legal. Kaya mga kapatid, kaya sabi ko, gumising tayo, akala mo kasi, preacher ni Lord, preacher pala ng Diablo. Ini-invite ka. Uy, sister, gamit pa ang Biblia. Pero binababoy ang pangalan ng Panginoon. So mga kapatid, bilang isang Kristiyano, kaya dapat tayo ay laging manalangin. Maging prayerful ka as a Christian. Kaya natin binabasa ang salita ng Diyos para ito yung pinakapagkain ng ating kaluluwa. Pagtamad ka magbasa, pagtamad ka mag-pray, madali tayong maakay sa mundo. Tama po ba, mga kapatid? Ang dali natin maakay sa sugalan. Ang dali natin maakay sa inuman. Ang dali natin maakay sa lahat ng uri ng kahalayan sa mundong ito dahil malayo tayo sa Panginoon. Kapahamakan ang nag-aantay ng malamig kay Lord. Kaya dapat tayo ay maging mainit. Kaya sabi, maging matatag ang ating pananampalataya bilang mga Kristiyano. Amen po ba? Eh yung matuwid nga eh, sabi nga, halos hindi maligtas. Matuwid na yun, ha? Eh yung pakayang baluktot. Kaya nga sa Bible, basahin mo ang Bible. Man of God, nagkakamali. Tama po ba? Man of God, mainit na mainit kay Lord. Pero isang araw, nagagalit. Di ba? Nangyari kay Moises, talagang close na close sila ng ating Diyos. Pero katigasan ng ulo ng kanyang mga kasama, nagalit siya sa mga Israel, pinukpok niya ang bato. Kaya nga, walang perpekto sa atin. Pero ang tanong dito, ano ang ginagawa mo para ikaw ay lumakas spiritually sa Panginoon? Kasi lahat ng mananampalataya, lahat ng tumanggap kay Jesus, ay pinagkalooban niya ng banal na Espiritu. Dapat yung banal na Espiritu sa atin, ito yung nagmamanifest. Ito yung nangunguna, ang Holy Spirit. Pag sinabi ng Holy Spirit, anak, wag dyan.
Pag sinabi ng Holy Spirit, wag mong gawin yan, wag mong gawin yan. Eh paano kung walang Holy Spirit, lahat ng kasamaan gagawin? Kahit ang sarili niya, hindi niya na tinitingnan at hindi niya na ginagalang. Kuha niyo po mga kapatid. Kaya pag ikaw, in the last days, ito yung panahon na ito na nakita natin, kailangan matatag tayo, kailangan malakas tayo para sa ating mahal sa buhay at para sa Panginoon. Amen? Pansinin niyo, di ba? Noon, ang dinidemanda, puro lalaki, nangangaliwa. Ngayon, sa bayan na, babae at lalaki na. Laging na kay, sumbong kay o Tulfo. Alam niyo, nanonood kayo. Tama po ba? Ganun na ang mundo, pasama na ng pasama. Parang normal, normal na lang ang kasalanan sa mundong ito. Kaya nga mga kapatid, kailangan palakasin natin ang ating pananampalataya. Amen?